Sulod. Nakasulod.
Marites kami diri ba?
Wala nahutdan siya.
Baday na balay.
Basta diri lang.
No, sa city talaga Jinsan malakas.
Oh. Ala ko din sa sauna pero filter ni.
Field trip? Nindot ba yung Jinsan man? Nindot kilang balay oh, tanawa lang balay. Kababayan nato oh. Mga kababayan nato <laughs> nagmamarites mi diri ba?
Sana all marites.
Nagmarites mi diri ba kay panagsara mi magkita diri oh. Diri sa gawas kalsada. Sa Mishref mo gikan? Ah. Nagulan ng alikabok ba no? Nara mo diha oh, ikaduhang balay. Eh isa, isa duha, kaduhang balay.
Ah, kada brown, kada brown.
O kanang brown oh, mo na din ha. Nagulan na og alikabok oy. Yan ako mga kasama. <laughs> Pang video ta mo, pang shout out, shout out.
Sa Pilipinas.
<laughs> Kami na pud may utang sa Pilipinas.
Ano WhatsApp, Facebook lang.
Mag <laughs> Dito mga silingan na mo oh, silingan. Ah, Davao? Oo, Davao. From Davao gid ang amo ah. Sa dito lang ko nakaano sa Jinsan. Partner nako, Jinsan. Ha?
Tandog.
Tandog? Tagasa? Jinsan? Ay, kadungog lang ko anang apelyido ha. Mabula? Bula? Sa ano, si Bernis. Bernis man si ate maglabas.
Sige, sige.
Ninyo!
Journalin Alma.
O banta ninyo, mga ito tagpalingki, ay mga ito tagtindahan. <laughs> Mga tingnan. Na ilahang balay diri o wapo ka ilahang balay. <laughs> It doesn't matter. It doesn't matter. Uy, ay na mo sig panilig kay muulan magyapon og alikabok.
Ay, nahinay lang.
Diha ra oh, sa unahan. Asa ka sa Davao? Ah, Ikulan? Oh, Davao City gid ka. Tagum man gud may ba? Panabo, Panabo Tagum. Sige lang ka panilhig. Da, dito may ganihaw nang agi mi na silingan dito. <laughs> Nakita mi chismis na pod. <laughs> Karon di na punta diri chismis na pod. <laughs> Madto mig tindahan mamalit mig ano ba? Oh, nami paliton. Mo mag-shoutout ka sa pamilya nimo oh. Makita ka na sa YouTube. Nag ano ko dyan. Shout out ka sa iyong pamilya. Sino mag-shout out sa kasi ibang pamilya? Para okay ka lang. Bayan ako, oh, di ba? Oh.
Makabayan dre sa
Makababayan, nag-ulan mi diri alikabok ba no? Tanaw sa ate oh.
Doon kayang bunga sa ano oh.
Ayo. No. Kalami ko, dagko ko sa tanan ba.
Yan dagko kay bunga oh. Oh.
Mama, ano sila oh, tingnan mo ha.
Tanaan ng pagkain dyan. Libre to. Yan oh, pizza sa taas ti oh. Ano mo? Rice. Rice may chicken. Ano yan sa paper bag ti?
Patayar ni kalaro.
Patayer. Da? Ah, kubos?
Kubos.
Kubos.
Kubos na kubos.
Ano kubos? Ah. Parang Shawarma.
Libna. Libna, oo.
Shawarma.
Libna, ito oh. Kabab. Muta uy.
Tapos ito ti basig na ay juice diya sa ano ti? Paper bag.
Fish. Ano man ni? Ah, Habiya.
Ay, cream, ice cream.
Habiya. Habiya.
Tara na. Parang pagkain yan sa mga ano, nangangailangan ng pagkain. Sabi ang ulan sa kalikabok. Oh, nag-alikabok yun ba? Dito tiyo, ilang dito, gagmay kay bunga.
Gagmay maputsag kuan. Punuan. Nawa. Iwang mo siya punuan. Kato kay tambok man yung punuan.
Ay, tumidi ha.